Phillip Salvador, pinilit daw ng masang Pilipino na tumakbo.
Puta, edi wow!
Sir Ipe, bakit po kayo tumakbo? Any words po?
Kasi yung mga tao na nagpapatakbo sa akin eh, mga masang Pilipino. Kahit saan ako pumunta ng buong Pilipinas, alam, alam mo yon, umiikot ako, may eleksyon o wala, nakakarating ako kung saan saan para makapagbigay din ng tulong, makipagserbisyo. Sila nagsasabi sa akin, tumakbo ka, tumakbo ka, tulungan mo kami.
Si, sinong pumilit dyan? Putang ina, anong klaseng Pilipino kayo? Imbis na awatin nyo, pinilit nyo. Ano na ko? My God!
Hey, hey, hey! Mister Epektibo, Kuya Ipe sa Senado.
Boss Philip! Ah, baka ho mali ho ang intindi nyo doon sa sinabi ng mga Pilipino na tumakbo kayo. No? Baka ang ibig sabihin nila eh, tumakbo kayo, ah, tumakbo kayo papalayo ng Senado. <laughs> Papalayo sa Senado, di ba? Baka ang ibig sabihin nila eh, lumayo-layo kayo at kayo'y masakit sa mata. Baka, baka ganon, baka mali lang kayo ng intindi, bossing. Kasi ha, kung ako ha, kung ako, kung ako yung matinong botante, bakit kita pipilitin tumakbo? Sabi ko nga sa'yo, pigilan, pwede pa, pero pilitin ako po. Malabo pa sa patislabo. Kasi, kasi bakit? Ano bang meron sa'yo para pilitin ka namin tumakbo? Sige, anong meron sa'yo para pilitin ka namin tumakbo? Ikaw ang sumagot niyan, ikaw ang sumagot. Anong something special sa'yo para pilitin ka namin tumakbo?
Bitin ba? Bitin talaga yan. Punta ka sa YouTube, naandun yung full video. Doon mo panoorin. Mas malaki kasi bayad doon sa ads. Naandyan sa comment section yung link.